Ayan, may nga po sa inyo lahat dyan. Nadaanan naman natin si Mr. Kelabot. Nandito sa area niya, sa may sa Puti, Barangay 5. Ayan, ang mga tropa natin. Ayan, mga tropa.
Oy, shout out!
Ayan, mga shout out. Ayan. Transport. Ayan.
So, shout out sa mga followers and shout out sa mga followers ng ating kaibigan. And maraming maraming salamat po sa support nyo sa ating mga video. No? Lalo na rito kay Boss, ating collabers.
Ayan, di ba? Oh.
And maraming maraming salamat. Eh, nag-trending nga mga guys yung sinayaw namin ng mga nakaraan, no? Nung December ba yon?
Sa December.
Oh, December, bago bagong taon, no? Mga ano. So, yun, is kahit pa paano naagaw pansin ng mga video.
Ano lang yun, gintry namin na mag sayaw, iba-ibang sayaw yun.
Ayan.
Ang huli, yung nang waruling na.
So, waiting lang kayo mga guys sa mga content ni The Real Mr. Kelabot is marami pa tayong <laughs> so, lagi tayo kasi busy.
Ayan.
So, hindi po natin muna magagawa yung mga video. Kasi so, thank you, thank you mga guys sa support and sa ating kaibigan. And maraming maraming salamat po.
Ayan.
So, napadaan ang ating kaibigan.
Ano mga idol, ang request niyo sa minsan, daanan na naman natin ulit si Mr. Kelabot. Ayan, ito na. Pinagbigyan na naman tayo ulit yung hinihiling nyo. Ayan.
Thank you, thank you po sa suporta. And nagpapasalamat po ako sa inyo lahat.
Ayan.
Tuloy-tuloy lang po.